Guys, ulam namin, isda na sinabawan, nilagyan ng gulay. Ayan. Yummy, yummy isda. Anong tawag dito sa isda nito, guys? Ayan, oh. Sariwa talaga yan, guys, oh. Yung mata niya, oh. Nag-iilaw. Ayan. Guys, luto na siya. Talbos with talong tsaka ampalaya. Maganda ganitong pagkain, guys, kasi di tayo ma-high blood. Ayan. Sariwang isda pa yan, guys, oh. Ayan. Yummy, yummy. Ayan, guys, luto na naman ako ng hipon. Nilagyan ko ng Sprite yan, guys. Ginisa ko sa bawang, sibuyas, luya. Lagyan pamintang powder. Luto na siya, guys. Yan. Sa amin yung sabaw, sa kanila itong hipon. Ayan. Kainan tayo, guys. Guys, yung aming ulam, paborito ng aking mga anak. Yan, ginisa ko lang yan sa bawang sibuyas, sa luya. Nilagyan ko ng Sprite. Ayan. Hipon, saka ito, sabaw na isda na naman, guys. Pero sariwa itong isda na to. Ayan. Ayan yung mata, oh. Sariwa pa talaga. Yummy ulam, guys. Ayan. Saka bumili ako yan. Malalaking apple. Malalaki kayong apple ngayon, guys. Ayan, oh. Diba? Paborito ni Bunso yan. Tsaka ito. Bumili ako ng ganyan. Ayan, saging. Yan yung aming prutas. Kasi naghanap minsan yung mga anak ko ng mga prutas. Walang makain na prutas. Ito tayo yung saging, guys. Ayan yung aking saging. Para sa ating adobo yan, guys. Maluluto na yan, guys. Para sa aming ulam. Ayan siya. Ayan, guys. Pangalawang salang na siya. Ilagay na natin lahat. Ayan. Ang ating saging na pinirito. Ayan. Atin, guys, para sa ating adobo. Ayan. Hintayin natin maluto yung adobo, guys. Ayan, guys, luto na yung aking saging para sa aking adobong manok sa baboy. Ayan, oh. Manok sa baboy, halo ko yan guys. Yan, guys, nilaglag ko na yung baboy sa manok. Iprito muna natin bago. May bitsin na ito, mayroon na suka, toyo, at saka bawang laurel. Nilagyan ko na ng mga paminta yan, guys. May timpla na yan. May sibuyas saka bawang na yan, guys, oh. Nilagyan ko na yan.
Para sa ating adobo, manok sa baboy. Niliitan ko lang talaga yung sibuyas sa bawang para maganda yung pagkaluto. Ayan. Ayan guys, lagay natin yung sauce. Ayan guys, nilagay na natin yung saging para sa ating adobo. Guys, yung aking adobo, baboy saka manok. Tapos may saging na saba. Ayan. Ayan guys, nagprito na tayo ng tuna. Dalawang tuna. Ayan. Yung aming tuna, ulam namin ngayong gabi guys. Ayan. Guys, nabaliktad ko na yung aking isda, oh. Galunggong. Hinaluan ko ng galunggong yan guys. Kasi nagpaksiw na naman ako ng galunggong. Ayan. Guys, magpapaksiw na naman ako. May ampalaya siya, oh. Yummy! Kahit paksiw lang yan, masarap na yan, di ba? Ayan guys. Ang aking pinaksiw. Gigi, tsaka ampalaya. Yan. Masarap yan guys, oh. Guys, niluto ko na ito guys. Inulit ko lang. Ayan siya. Munggo with chicharon, tsaka malunggay, dahon ng ampalaya. Guys, yung aming ulam, luto na. Munggo with chicharon, tsaka dahon ng malunggay at saka ampalaya. Ayan siya guys. Yummy, yummy yan guys. Oh. Tsaka ito, tuna na naman tayo guys. Tsaka galunggong. Yan. Talagang terno yan dito guys. Ulam namin guys ngayon. Ayan. Yummy, yummy ulam guys. Ayan ang aming ulam.